Opo. Mahabang journey po ito sa tulong po ni Senator Manny Pacquiao. Matagal po kaming gustong magkakilala talaga ni General Bato dahil ako po ay tagahanga talaga ni General. At bukod po sa magkasama kami kay Mayor, hindi po kami nagkaroon ng formal na pagkakakilala. Nung minsan po, nagpunta ako kay Mayor, nalaman ni Mayor may problema ako sa baril. Sabi niya, tawagan mo kagad si Ronald. Sabi niya, yun o. Kasi nung past administration ko, kinancel yung mga baril ko. Kaya medyo sinurrender ko yung mga baril ko sa Crame. So yun ho yung una kong narinig na makikilala ko si General Bato. Tapos pangalawa po, doon po sa basketball. Oo, na inimbita ako ni Manny, nakita ko si General, lumapit ako kagad, General, gawin natin yung pelikula mo. Yun po yung unang-una kong sinambit sa kanya. Siguro po, akala ni General, nagbibiro ako, kinulit ko si Jake. Sabi ko, asan ba si General nagpunta? Kasi tapos na po yung basketball eh. Sabi na, nandun sa dugout, puntahan natin. Pinuntahan po namin ulit, tinawagan na namin si Boss Vic. Isipin mo yung mother, si Boss Vic. Ang kauna-una namin kausap. So, yun po yung umpisa. July po yun. July. At pagkatapos naman po yun, dumiretso na ako sa Star Cinema. Kinausap ko si Tita Malu, kinausap ko si Ma'am Olive Lamasan. Sabi ko, nagkausap kami ni General Bato, pumayag siya na gawin ko yung pelikula. Sana magawa natin ng September. Yan. Eh, dumaan po yung September, dumaan yung October, dumaan yung November. Wala pong nagbabanggit na sa akin. Di nalungkot na po ako. Sabi ko, mukhang hindi yata mapupunta sa akin yung pelikula. December po, unang linggo ng December, kinidnap po ako ni Jake. Tsaka po ni Arnold. Nananahimik po ako. Sabi niya, ano ka, tokhang ka sa amin. Sabi niya. Dinala ako sa Shangri-La, kinausap ako. Sabi ko, nagulat ako. Sabi ko, tol, matutuloy na pala. Sabi niya, oo tol, hindi kami tumigil. Hindi ka lang namin binabalitaan, hindi ka lang namin kasi busy ka sa teleserye mo. Eh sabi ko, teka, teka, ako may problema kasi mag-i-eleksyon ng BOL. Kasi kailangan ako mangampanya. Meron kaming kanya-kanyang papel sa administrasyon. Hindi man ako politiko, hindi naman ako anuman kay Mayor, pero naniniwala kasi ako sa BOL na ito'y magbibigay ng kapayapaan. Kaya sinabi ko kay Jake, sinabi ko kay Arnold, kay Boss Arnold, alam nyo, kung endorsement video, gagawin ko na agad to. Hindi ako pwede na Mawala sa BOL. Nag-submit pa ako ng mga pangalan. Sabi ko, si Coco Martin, si Daniel Padilla, ako kakausap, sabi ko. So, dumaan po yun, bilib talaga ako kay paring Jake, kinidnap na naman ako. Sa pangalawang kidnap niya, nandun na si General. Wala na po akong nagawa. Nung nagkita po kami ni General, talagang sabi ko, idol ko to eh. Isang malaking karangalan ang magawa ang pelikula nito. Parang Andres Bonifacio din to. Sa ibang panahon na talagang nagbigay din ng serbisyo sa bayan. Kaya yun po ang nangyari, hindi na po ako nakatanggi. Nakilala ko na po yung director namin. Nag-shooting na po kami. Saka, totoo po, General, napukaw ako doon sa kwento nyo tungkol doon sa 4-star sa 5-star General. Talaga po alam nyo, kasi sa matagal na panahon, ang image ng action star, babaero. Di ba sa mga pelikula? Lahat ng pelikula namin, ang dami namin chicks. Pero in real life pala, yung mga hero, isa lang ang babae. Napakaganda po ng transition din para sa akin, para sa pagiging action star ko. Napakaganda rin na talagang ang real man ang isang babae lang. Yun po ang story.
Ha? Okay.